Naulanan ang magkaklaseng sina Jillian at Ivy sa pagbabalik eskwela ng ilang pampublikong paaralan ngayong araw. Tulad ng nakararaming paaralan, maulan ang pagsalubong ng mga estudyante at guro sa Carmona National High School sa Cavite sa unang araw ng pasukan. Pero sa kabila nito, excited sina Jillian at Ivy sa bagong school year.
Ano po, English. Kasi mahina po sa mga poems tas mga essay.
Filipino po, tsaka po ano, ah, A P. Para malaman po natin yung mga nangyayari sa buong mundo.
Maaga ring naghanda ang mga estudyante at guro sa Muntinlupa National High School. Ilan ang mga paaralang ito sa binisita ni Education Secretary Sonny Angara ngayong araw. Sa pakikipag-usap ng kalihim sa mga guro, bumungad sa kanya ang samot-saring panawagan. Isa riyan ang kakulangan ng mga guro. Kwento ng principal ng Carmona National High School, may mga ilang teachers na nagtuturo ng ibang subject kahit wala sa kanilang expertise o pinag-aralan.
Meron tayong collaborative expertise, may mga math teacher tayo na tumutulong sa math major para makapag-prepare ng mga ready materials sa pag-execute ng program po na yun.
Nangyayari din minsan ito sa Muntinlupa National High School.
Nangyayari po yan if, for example, nakulangan lang po ng ah, number of ah, teaching loads yung teacher. So what we do is, dadagdagan po namin ma- from other subjects. Let's say, yun nga po nasabi natin kanina, ah, English teacher po siya, pero dadagdagan po natin yun ng E S P or sometimes Araling Panlipunan para makomplete yung load niya.
Aminado si Angara na kailangan ng malutas ang kakapusan sa mga guro.
That's a problem we have to address. Kasi like science, yun, wala daw tayong mga science specialists. So, eh, yung coming PISA exam, science <laughs> yun eh. So, uh, yun ay talagang kailangan pasukan natin. Uh, tsaka yung mga institusyon na tumutulong dyan, yung for teacher training, kailangan, in case wala tayong pamalit kagad, eh at least maturuan sila dun sa subjects na tuturuan, tuturuan nila.
Hindi lang problema sa bilang ng mga guro ang hamon sa balik eskwela. Ang ilan, kapos din sa mga classroom. Kaya ang solusyon muna ng ibang paaralan, magpatupad ng shifting schedule. Ayon kay Angara, target nilang makapagpatayo ng mga bagong classroom sa susunod na taon. Samantala, higit eight hundred namang eskwelahan ang hindi nakasabay sa pagbubukas ng klase ngayong araw. Marami kasi nililinis pa ang mga bakas ng bagyo at habagat sa loob ng mga silid-aralan. Kaya may abiso si Angara.
Ah, usually ganun naman yun eh, di ba? Kailangan pagka na-miss yung weekday, sa weekend magme-make up. That's normal, I think.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.